Yun, mga kabayan. Ang aking massage chair. Yeah. Ayo, tatlo pala kayo. Akala ko'y dadalawa eh. Yun, mga kabayan, ang ating Stellar NASA massage chair. Oh. Sineset up na. Sa wakas, meron din tayo na rin. Matagal ko nang gusto rin. Yan. Ngayon i-demo na rin yung staff ng Stellar itong ating NASA massage chair.
Ayun po, bali pag-open po natin ang massage chair po, pwede natin siyang i-voice command and then pwede din po tayo sa screen po. Bali ito na sir, yung power button natin, yung kulay red po. Ayan po.
Nagalaw na siya.
Yes po. Bali sir, pag-open natin ng massage chair po, meron tayong tinatawag na body scanning or body shaping po. Ang ginagawa naman po nun sir, ini-scan po ng ating massage chair yung body type ng client na gagamit ng massage chair po para maiwasan yung pinaka-spinal cord natin. 10 to 15 seconds lang po yun sir, and then saka po gagana yung pinaka-massage po niya. Ayan po, mag-start na po siya. Bali, yan po.
Galaw na yung mga rollers niya.
Apo. And then naka-default po lagi siya sir sa ating leisure po. Yan po yung ating medium massage. And then yung timer naman po natin is lagi din po siya naka-default into 20 minutes po.
20 minutes.
Yes po. Kung makikita niyo sir, meron tayong limang modes po dito sa automatic mode. Yung leisure, fatigue, relaxing. Yan po yung first three natin na medium massage lang po.
So, pinindot mo na yan, yun ang mag-activate na ano?
Yes po sir. And then kung gusto niyo naman po is hard po, ito po, pindutin lang po natin yung pain relief.
Oo nga yan, oh.
Ayan po.
Tatalbugan eh. Balita ko maganda dito sa massage chair na ito yung mga rollers niya ay silicone.
Yes po, silicone made.
Hindi plastic.
Yes po sir, kasi pag plastic po, may tendency po mag-crack, hindi possibility po tumusok naman po sa likod natin once na mabasag po siya.
Oo nga, no. Ayun.
And then yun sir, we have zero gravity din po yun sir, yun po yung ating ihiga naman po tayo.
Suwabe-suwabe. Para kang nakalutang din sa kalawakan.
Yes po sir, mas pag naka zero gravity, yes po.
Walang talagang para kang astronaut, ano.
Yes po sir.
<laughs>
And then meron na din po pala tayong heating therapy po para sa lower back waist natin. Pindutin lang po natin yung heating po natin. Ayan po.
Ayos. Nainit.
Dito po siya sir, banda sa lower back waist natin. Wait lang po natin siyang uminit po.
Ayun.
And then kagandahan pa din sir, sa bukod po sa foot massage natin, bukod po sa airbags, meron din po tayong mga rollers po. Sa ilalim ng talampakan po natin and then sa likod po ng binti natin.
Yun nga nagustuhan ko diyan. Dahil Yung iba'y walang mga rollers dito, ano?
Yes po. Yes po, usually po puro airbags lang din po tsaka sa ilalim.
Talampakan lang, ano?
Pero sa atin po, may combination na po siya sa likod ng ating calf rollers po.
Oo. Mm.
And then meron din po tayong voice command po. Hello NASA.
I am in.
Zero gravity off.
Okay, zero gravity is off.
Yan po.
Iyon.
Pwede niyo po siyang voice command po.
Hindi mo siya nagagalit pagka halimbawa medyo nasigawan mo.
Bye bye.
Yun nga lang sir, since bago po talaga yun sir, hindi pa po agad siya nakaka-recognize ng any voice po.
<laughs> Mm.
Kaya mas maganda gamitin din po agad natin si voice command.
Eh, kaya parang sexy yung nagsasalita eh, duda ka.
Yan po sir. And then yung timer naman natin sir, pwede natin siyang iset up to 30 minutes po.
<laughs> Oo.
Minimum of 10 minutes naman po.
Oh, pero yun ang pinaka-ideal eh, 30 minutes ano.
Yes po, 30 minutes po. Pero kung gusto niyo naman po siyang extend, no worries po.
Oo.
Open lang po ulit natin yung massage chair po.
Ah, okay. Ayun.
Ayan po. Yan po, usually naman po, yun lang po talaga yung paggamit ng massage chair natin. Almost on and off lang po, and then pili lang po tayo ng mga modes na gusto natin.
Ano kay para saan? Ito.
Shoulder po.
Sa shoulder.
Iipitin po kayo sir.
Tapos dito sa may ulo kay may ano din to.
Yan po sir, nagapang po yung rollers natin hanggang.
Na under dito. Taas baba.
Yes po sir. Yes po.
Ah, up and down.
And then naabot pa po siya hanggang puwitan pa po natin.
Ayun. Meron pang ano mga ganyan na para natusok dito eh.
Yes po.
Mm. Eh bale itong model na ito kabayan ay ano sa Stellar, ano itong
Ito po si NASA, 2023-2024 top of the line variant po natin.
top of the line.
Yes po.
Ayun. Maraming salamat sa inyo, Stellar, sa napakalaking discount na ibinigay niyo sa akin. Sa wakas ako'y nagkamero na nitong ating massage chair. Ay, sa totoo lang, matagal ko nang gusto magkamero ng garne. Eh, di tama-tama sa July 24 ay birthday ko. Eh, di pa birthday ko, rin sa sarili.
Advance birthday.
Ayun, ayos. Pwede ka sumakay din, ha?
Yes po sir, pwede. Yes po sir. Then yung pag-upo natin sir, unahin lang po natin yung puwitan po natin.
Unahin kita.
Yes po. Yan po.
Ayan.
Yan po sir.
Yan.
Yan po.
Tapos, ano ba dapat eh, yapak mo muna kamay
Yan po. And then isang pa. Mas maganda po sir pag nakamedyas po tayo.
Ah, oo.
Yes po. And then yung kamay natin sir dito po.
Dito.
And then sa kabila naman po. And then paganahin natin sir yung BP and heart rate monitoring niya using this fingerprint po.
Anong,
Kahit alin po sir kung saan po kayo mas comfortable po.
nasaan ba?
Yan po. Yan. Yan po.
Ayun.
Sige sir, kahit ibaba niyo lang po. Basta ma-fingerprint niyo lang po. Yan po. Yan po. And then pag...
Ano yun? Ah, nakalapat lang.
Yes po sir, nakalapat lang po.
Ah.
And then yung pag-open natin sir, same lang po sila sir. Yan po. Then sir, flap, sandal po tayo sir sa ulo natin kasi meron po tayong tinatawag na body shaping yan.
Mm.
Dapat po talaga is lapat na lapat yung ulo natin para ma-scan po yung katawan ng ating massage chair po.
Okay.
Ayan po. And then kung gusto, yes po sir, 10 to 15 seconds po yung scanning natin sir.
Ini-scan pa niya. Ah.
And then kung gusto niyo pa po siyang extend po, pwede niyo pa po siyang i-push po pababa.
Ah, okay.
Yan po.
Yan po. And then, naka-default po siya lagi sir sa leisure natin, yung medium massage. Okay na po kayo tayo dyan sir, ano po? And then, zero gravity ko lang din po. And then, open ko na din po yung heating natin para mas dama niyo po yung ating massage po.
Oo, oo.
Yan.
Pwede ko alisin yung finger, ano?
Pwede po yun sir, nice ka naman po niya. Yun nga lang sir, pag natagtag natin, mawala din po sa screen. Pero okay lang po kung gusto niyo lang po i-monitor ng watts lang niya. Yan po.
Ayos ay.
And then, samahan pa natin sir ng freebies natin na eye massage.
Uy, may freebies nga pala eh.
Yung eye massager po para mas full body massage na po talaga yung may experience niyo po niyan.
Ah.
Sige po sir, ako na po.
Aray eh.
Ayan po.
Yun.
Ayan po, and then saka natin lagay. Yung nga lang sir, naipit lang yung kamay natin, mamaya po natin siya lalagay.
Ayos lang.
Ayan po. Para full body massage po talaga tayo.
Para akong nasa futuristic na movie eh.
<laughs>
Parang ako magta-time travel din eh. Ba eh, makakatulog nga pala din eh pagka papaganon na eh.
Yeah. Yes po sir.
Ayos. Ari ano pala ang leisure, ano?
Yes po sir, yan po yung medium massage natin. Gusto niyo po ba is mas hard pa po?
Hindi, hindi. Ako yung ano, maya-maya na ako talaga ano dyan.
Okay na po kayo.
At ano. So pagka gusto ko nang itigil ito, pwede ko sabihin kay NASA.
Yes po, sabi lang po.
Ano nga sabihin ko?
Hello NASA, power off po.
Hello NASA, power off.
Wait lang po natin siya sumagot po sir. Gawin natin hello NASA.
Hello NASA.
Hello, Master.
Sige po.
Power off.
Okay, turned off.
Yan po.
Aba.
<laughs>
Aba, aba.
Ayan po sir.
Bye-bye.
Basta wait lang po.
Bye-bye.
Wait lang po talaga natin mas sumagot po yung chair natin bago po tayo mag-command po.
Ayos.
Yes po sir.
Panalo, mga kabayan na rin. Stellar.
Yes sir. Stellar Premium Massage Chair po.
Oo. Maganda. Hindi siya kasing mahal ng mga nasa market. Pero maganda.
Yes.
Tsaka yung roller nga din sa ano.
Yes po, yun po yung pinaka-unique feel.
Ay, natunog pala ito eh. Ano bang previous na kasama pa?
Yes po sir. Ito sir, yung massage gun po natin. And then yung nga po sir, kung gusto niyo ng music po, pwede niyo din po dito i-connect sa Bluetooth.
Yo. Ah.
And then meron din po tayo sa massage chair natin.
Ayun. Ay, kasi yan naman ay yung
Ito naman po, massage gun naman po siya sir. Bali, mayroon po siyang different kinds na pinakabala o yung tip po na pwede niyo siyang gamitin po. Yan lang po. Pag-install po niyo sir, push niyo lang natin. Okay na po sir. And then pag-open natin sa baba. And then, intensity.
ito yung rechargeable.
Yes po sir. Intensity po niyo sir, depende po sa inyo kung gaano kalakas po.
Oo. Ito yung sa mga ayos na eh.
Yan po. Pag kayo nagta-travel sir, pwedeng pwede po yan sir.
Ako hindi pa naligo kaya ano, maaga mga ang delivery nyo.
<laughs>
Saan ito pinapatay?
Yan lang po. Sagad nyo lang po sa zero, tsaka sa ilalim po. Yung power up po niya.
Oo. Yeah.
Yan po.
Ayos. James Bond. Ayos, maganda.
Sa wakas, oh, pa-birthday ko rin sa sarili, mga kabayan. Ayun, edi yan mga kabayan ha. Kung ibig ninyo magkamaroon din ng garne, ay pumunta lang kayo sa Facebook page ng Stellar, siyempre. Maraming salamat, Stellar, din sa inyong ibinigay sa aking napakalaking discount. Pero ako'y masaya din sa ating bagong-bagong massage chair na rin ng Stellar NASA 23-24 model, top of the line. Ayos, mga kabayan. Ayun, ay maraming salamat sa staff ng Stellar na nag-deliver, nag-demo sa atin, si Kabayan JP at Kabayan Ray.
Yes po. Thank you po, thank you po.
Ayun, thank you sa inyo. At yan, tayo masaya-masaya din sa ating bagong Stellar Massage Chair. Hello, NASA.
Hello, Master.
Power on.
Okay, on.
Yun, nakilala na ako. Pwede ko nang ligawan dito. Ayun. Ah, ganun.
Bye-bye.
Medyo laksan lang po talaga natin yung voice niya.
Oo. Hindi man siya nagagalit nga pag nasisigawan.
Hindi.
Hello, NASA. Talagang hindi identify na aking boses.
Hello, NASA.
I'm coming.
Power off.
<laughs>
Okay, turned off.
Ayan po.
Kilalang kilala ng inyong mga boses. Ako magpapakilala pa din, kundi ligawan ko nga pala talaga ito.
Bye-bye.
Tingnan niyo, sir. Advisable ko sa inyo, sir.
Oo.
Hello, hello, NASA.
Oo.
I'm in.
Tapos medyo malakas po boses.
Oo.
Okay, this adjusted.
Ayan po, nag-recognize niya po agad.
Ayun. Basta yun yung naka-plug, ano?
Yes po, sir.
Ah, galing.
Bye-bye.
Ah, galing. Nakakatuwa. Ayos! Mga kabayan, salamat ulit sa iyo, kabayang JP and Ray ng Stellar. Stellar! Maraming maraming salamat sa iyo. Ayos.